Ano ba tawag dito? Ah, malakas pa ba? Hindi hindi na ba hindi pa ba nanginginig ang tuhod? Ganon?
Hindi naman siguro. I don't like sixty years old. I don't like fifty-five years old.
<laughs>
Ayoko sa mga, ano, ma- gusto ko nga mag-enjoy tapos maghanap ako ng fifty-five and sixty. No, no. <laughs> Six.
Na
A single mom.
forty-six years old. Single o single mom?
A single mom. I have kids, twenty-six, two, twenty-six, the eldest, and and twenty-one yung bunso.
Ilan na po anak?
Evan Santos!
Okay. So ano ba ano ang ah, naisipan ni Ma'am Lofel ba't napaakyat sa live ni two point zero?
Ay, gusto ko na, na, na nanonood kasi ako sa'yo. So, um, gusto ko ma-experience na ano, malay mo, malay mo, dito ko mahanap yung ano, companion or malay.
Malay mo mabitak ka?
<laughs> Ang malay mo, di ba?
<laughs>
<laughs>
forty-six years old. So pag halimbawa may umakyat dito na thirties, okay lang ba? O anong line up na edad ang kailangan natin?
How old? Any, any age as long as not twenties. As long single.
thirties kaya?
thirty? Parang ano naman yun? I'm forty-six.
Malay mo. Ah, mahal mami.
<laughs> Grabe naman yun.
'Di ba? Hindi naman siguro magkalayo, 'di ba?
Mm.
Edad lang naman siguro yung malayo, pero kaya pa naman siguro.
<laughs>
Kaya pa ba?
Of course, why not? <laughs> Bakit hindi?
Ay, laka!
<laughs> Naubo ako sa'yo. Bakit ikaw, binata ka pa?
First time mo ba sa live ko?
Are you single or married?
No, I'm not single.
Ah, sayang.
<laughs> Sayang.
Umakyat ako, akala ko single ka. <laughs> Joke.
Hindi na ako single.
I'm just joke.
May anak na ako.
Ay, ay, may anak ka na.
Oo.
Kasal? Ako pa nag-interview, joke. <laughs> Joke.
Soon to be.
Ah, soon to be. Hindi pa.
Oo. <laughs> Grabe yung plano ba? <laughs>
<laughs>
Grabe, parang may plano agad.
Ay, plano ka agad.
Oo. Ano ba yung tipo mo sa lalaki, Lofel?
Ah, for me is uh, very simple. I just wanna, ano, yung lalaking very responsible and he know what he wants, kung anong plano niya sa buhay niya. Yung may plano sa buhay and ano, very, I, I like a man very straightforward. Ayoko ng ano, and, and family oriented. And I want a man God-fearing and faithful. And I don't like cheater and liar.
Kahit naman siguro yung ano eh, yun din naman siguro ang gugustuhin, di ba? <clears throat>
Basta ako sa ano, basta we're the same spot. Kung makatagpo ako na ano, pareho kami ng interest, pareho kami ng ano, magkaintindihan kami in conversation na merong conference na ano, respect and trust each other, kumbaga. Kasi ayoko na ng drama, ayoko ng fi ng ano, ayoko na ng drama, ayoko ng tawag ba nito? Ah
Sawa na pala yung forty-six sa drama.
Ayoko ng pressure. Ayoko ng problema, I just wanna be happy <chuckles> and peaceful.
I want to be clear, ah, uh, Lovell. Si Mama Lovell ba pwede pang magka-baby?
I don't have to plan to have a baby.
Pero pwede pa.
Ah, ayoko na talaga. <laughs> Kasi ah, yeah, of course, 'cause I'm forty-six, right, but ang ang ano kasi yung ano, yung mga anak ko malalaki na.
Hindi, I mean,
So, ano na ako niyan.
normal pa ba? Normal pa?
Ha? Of course.
Bu- bumubuga pa ba?
<chuckles> <laughs> Grabeng tanong yun, ah. <laughs> Do I look like an old lady? I don't think so.
No, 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 I'm just asking kasi, 'di ba?
<laughs>
Kasi wala naman akong idea eh. Kasi forty-six, 'di ba? Wala naman akong idea kasi kaya nga ako nagtatanong kasi para naman may idea ako.
<laughs> Do I look forty-six years old?
No.
<chuckles> Hindi. Hmm, hindi naman kasi siguro kasi ang mga babae actually their menopause like fifties, right? It depends.
Ah, depende sa pag-aalaga siguro.
Ay hindi naman, 'di nasa sa'yo yun, may bata at saka may ano, may ma matagal na mag-ano. Pero 'pag ako, eh, ayoko na talagang mag-anak kasi graduate na ako dun.
Paano kung ano, makahanap ka ng partner at gusto niya magkaanak sa'yo?
<chuckles> No, I I'm I'm gonna very very straightforward. I don't want a baby.
Talaga.
Kasi I I just ah
Kayo ba guys, tatanungin ko kayo kung kayo ay, uh, 'di ba, makikisama kay Miss Lofel, okay lang ba sa inyo na i-shoot mo, i-shoot mo ang, ang ambon? <laughs> Hindi kayo magkakaanak?
<laughs>
Okay lang ba sa inyo?
Of course, you just gonna be ha enjoy. <laughs> Kasi isipin mo yun ha, I'm forty-six years old, mag-anak ka, kumbaga it's very risky. Uh, it's just a menopausal baby or what what's gonna be happen. So, it
Ay, yung Soli. Pero I think okay ka pa naman eh, malakas ka pa eh.
Oh, of course, pero ba't ayaw ko talaga. Para bang bumalik ako na yu my my daughter is get married married already tapos 'pag magkaanak siya para bang may apo na ako tapos may anak 'no is ano.
Pero hindi, hindi pa, in, Hi, Jong.
<chuckles>
Ano ba tawag dito? Ah, malakas pa ba? Hindi, hindi na ba, hindi pa ba nanginginig ang tuhod? Ganon?
Hindi naman siguro. I don't like sixty years old. I don't like Five years old.
<laughs>
Ayoko sa mga ano, ma- gusto ko nga mag-enjoy tapos maghanap ako ng fifty-five and sixty, no, no. <laughs> Same age with me.
Nako. Iba ang trip nito, guys. Dapat pag uh, ikaw ay manligaw dito, be sure kang malakas ka talaga. Kasi alam ko eh.
Oo.
Ang instinct nito iba.
<laughs>
Mm-mm. Hindi ka lang mapapalaban, mapapasubo ka pa.
<laughs> Gosh, talaga.
No?
Sayang lang may i- ikakasal na si Jose.
Bakit ba kung hindi pa ikakasal o wala ba? Pwede ba?
Why not?
Nako, ma, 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 mama. <laughs>
Anong height mo?
Ha?
Anong height mo?
five seven.
Okay, I'm five six.
Mm-hmm. Huwag mag-alala. Abot yan. <laughs>
<laughs> Alam mo, sa'yo lang ako nakipag, ano ha, nakipagchismisan ng ganito.
Pero joke lang.
<laughs> Nakakatuwa ka, kaso lang may asawa ka na, may anak.
Talaga. Nakaka-catch ba ng attention yung live natin?
Yes, yes. Gwapo ang host eh.
Alam mo, hindi naman ako masyado. Pag, pag ako nagla-live, kahit makasando lang ako, nakaganito lang, normal lang.
Mm. <laughs> Yaman.
Sabi, sabi ko nga sa ano, sa, lagi dito sa mga viewers ko, hindi ako cute, hindi ako gwapo, pero masarap ako.
Oh. I like your skin because I think you're dark.
Ano?
Tall, dark, and handsome.
Ay, nako talaga naman.
<laughs>
So yun guys, sa gusto pong umakyat, dapat guys, no, sa mga gustong umakyat dito, dapat kapag uh, kayo makipag-usap kay Ma'am Lofel, 'di ba?
Oo.
Kung ano yung energy niya, the way ko siya kinakausap, dapat mahigitan niyo. Kasi doon kasi ano yan eh. Naniniwala kasi ako na yung pagkagusto ng isang babae, unang pag-uusap niyo pa lang dapat yung attention niya, nakukuha mo kaagad. Kasi kapag hindi, wala. Tatagilid ka dyan. 'Di ba? Okay lang kung tatagilid din siya, is shot yun. Paano pag tagilid mo, 'di ba?
<laughs>
Tapos tumakbo siya, wala na.
<laughs>
Tama ba? So, mag-request lang po dyan, mga kaibigan, ng gustong umakyat, ano.
Mhm.
Hay. Dapat matikas ka.
<laughs>
Hi, Mama P.
Oh.
Ilan taon ka na ba, Oliver?
thirty-four.
thirty-four. Ayan. Taga saan ka?
Laguna.
Laguna. Ayan. Ano height mo, ba- brother?
five six.
five six. Oh, same height. Pero parang medyo lugi ka dito, baka brother, kasi medyo barako ito.
Ang ganda ni madam.
<laughs> Medyo malaki ito sa'yo ng konti.
<laughs>
Ang ganda ni madam.
Pihikan ako. <laughs>
So, tanungin muna natin si Lofel kung okay lang sa kanya.
Hi po, madam. Ang ganda niyo po.
Hi. Thank you. <chuckles>
Okay lang ba sa'yo, Lofel, si Levertine?
Ano bang ano bang mga ano, ano sasabihin mo kung hindi okey, ano sasabihin mo?
Wala na.
Ay, hindi. Tinatanong kita kung itutuloy ba natin yung usapan o hindi.
No.
Hi, Ma'am Happy.
<laughs> Joke, no.
Hindi, okay lang yan. Yes or no. Kasi it's your choice naman eh. Ikaw yung mamimili, hindi ako.
No, no. I'm I'm very straightforward.
Wala po.
No, hindi ako ba hindi talaga ako ano, magpapaasa ng ano, ah, no. <chuckles>
Sige, maraming salamat, Levertine.
Thank you. <chuckles>
Medyo...
Dapat si host kasi yung gusto ko. Kaso lang may anak, may asawa, sayang 'di ko alam, eh, hindi na lang sana ako umakyat, joke. <laughs>
<clears throat> Ayan. Ano, ah, naku-curious ako. forty-six years old, pwede bang ah, magkagusto yung forty-six years old sa thirty years old?
Hmm. Ah, we'll see. Who's the thirty years old or thirty or thirty, thirty-two, thirty-five. We'll see.
Pero pwede.
Mhm, why not? Dapat kasi ikaw.
Mm.
<laughs> Tingnan mo minute ka na. <laughs> <coughs>
Sound. Sound check. Okay. Nako guys, no? Buti may mga sinas may ginawang ah, tawag dito. May mga tinatawag tayong bawal. Kasi kung hindi bawal, paano na lang ako, no? Naririnig mo ba ako, Lofel?
Yes, naririnig naririnig kita. Nagjo-joke lang ako. Oh my God, alam ko naman may asawa 'yan, nakikita ko sa ano, content. <laughs> <clears throat>
Hindi, wag kang ano, wag kang magbasa ng comment. Seloso ako eh. Gusto ko ako lang intindihin mo.
Ah, sige ikaw lang intindihin ko. 'Pag na-fall ka sa'kin lagot ka, hindi ka pa kasal, ah.
Nako.
<laughs> Patay tayo diyan.
Kapag ako nahulog sa'yo, kapag nahulog, pag paglabas bola.
<laughs> I-shoot mo, i-shoot mo.
<laughs> First time ko to, guys. <laughs>
<laughs> Bad yarn.
Ay, na.
Sabi nila may divorce na ang Pilipinas.
Hmm.
Tandaan niyo yan. <laughs> Joke.
Ano naman, ako naman ay, uh, sabi ko nga, ayoko magsalita.
<laughs>
Eh, nako. Yan. Ilang taon na ba si D J Angels?
forty years old po, idol.
forty. Oh.
Yes po.
Ano ka, Papa Alpa?
Ah, taga Iloilo po ako, idol. Ilonggo.
Ilonggo. Ano trabaho ni sir?
Installer ako, installer plumbing.
Installer ng bata? Ay, may plumbing. So, ta- titanong, tanongin natin si uh, Miss Lofel.
Opo, opo.
Okay lang ba, Miss Lofel, si D J Angels?
Can I see your nails?
Gusto niya makita yung kuko mo.
<laughs>
Ano? Plumber po ako. Installer.
Okay.
Yes or no?
<laughs> Ikaw na lang sana, no?
Tawa si,
No. One more. <laughs> No.
Ano, ano?
tawa si ma'am eh. Ah,
No. <laughs> Sorry.
Ah, sige.
Sorry, D J.
okay,
I think I
Thank you.
okay, okay.
need one or two. <laughs> Last one or two.
Di ba, guys? Tsaka pala, guys, you know, sa babae, nakaka-attract sa babae yung malinis ka. Kahit hindi ka gwapo, pero malinis ka tignan.
Yeah. I, I'm, I'm very, ano, very picky in hygiene. <laughs>
Mm. Ibig sabihin, guys, mabango ito. Siguro kapag pi- pag, siguro kapag uh, pinisil mo ito, siguro medyo malambot din.
Ano doon? <laughs> Basta ikaw, why not?
Alala. <laughs>
Pahiram ng isang araw. <laughs>
Isang araw lang.
Isang araw lang. Joke.
Ay, nako. Ito yung uh, sitwasyon na parang kadelikado. <laughs>
Delikado. <laughs>
Agad yan. Yan. Ilang taon ka na, sir?
Wow.
thirty-two po sa ay thirty-two idol.
thirty-two. Yan. Taga saan?
Mindoro.
Mindoro. Ayan.
Hmm.
Patingin ng kuko.
Yes.
Kung uh, naisawsaw na ba yan sa lupain?
Can I, can you focus this?
Ay! <laughs>
Tumawag yung, nana, yung mama ko eh. Tumawag. Pinatay ko na. Ito, idol lang.
Wow, mama. Okay. Anong height mo? Eh, ina,
Ano po?
Ano height mo?
anong height mo?
Ay, mababa lang ako, idol. five two lang.
Ano?
five two? five two.
Are you sure? Are you five two?
Hmm, five.
There's a five two. I'm